Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa garahe ni Mia. Uh, thank you so much na naman sa pagsama sa aking pasada vlog content na ginawa na naman ngayong araw. At na-update kayo sa araw-araw na pamumuhay ko. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes, lalabas na naman kami ni Mia. Ayan, pinapainit ko na lang yung makina niya. Ang dumi ni Mia mga kanoypi, hindi ko pa nawawashingan. Ayan si Mia. Tsatsagayin muna natin na ganyan eh. Ayan. Ang dumi nung ano, yung makina niya dahil yung tumalsik dito na langis, uh, pumunta doon. Kaya hindi ko pa nawawashingan mga kanoypi. Ayan, baka bukas na lang siguro mawawashingan yan, Sabado. Tsatsagayin muna natin na ganyan mga kanoypi. Sana ngayong araw ng Biyernes makarami na naman tayo ng pasada. Kahapon yung napasadaan ko sakto lang <laughs> pambili ng ulam mga kanoypi. So yan, tara, samahan nyo ako. Ayan, labas tayo mga kanoypi. Sara ko lang to. Nang makakuha na tayo ng ano. Ay, sakto, may dalawang pasahero dyan sa ano, estudyante. Tara.
Ay, pala nagsuldo ako na dyan pa.
Uy.
Ayan, kumita tayo ng fifteen pesos. To. Eh, panyo.
Sa may Ancar po ah.
Sa card bank ate. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng twenty-five pesos. Hanap ulit tayo ng panibago. Adesa. Adesa Magic Mall. Kumusta?
Yes.
Public Market. Adesa. Thank you.
Alright mga kanoypi. Saan nga banda?
Sa may San Vicente po yung lagpas po ng Mormons.
Ah, sige. Ah, mga kanoypi, hinatid natin dito sa may San Vicente. Tapos hatid natin dun sa ano, sa U C U pa yung isa. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng eighty pesos. Yung nga banda dyan ang ay cultural. Ikot ko na lang, baka may kwan dyan. Thank you.
Win na.
Thank you. Ay.
Nasa kuya, eh, public.
Ayan mga kanoypi, kumita ulit tayo ng forty pesos.
Uwi muna ako at mag-aalmusal. Alas nuwebe na ng umaga. Ayan mga kanoypi, uwi muna ako at mag-aalmusal. Bumili ako ng pagkain ng pusa. Tapos yung gamot para sa mga manok. Ah, pananghaliang ulam. Manok saka ano, papaya. Magtitinola si Missus Kanoypi. Hanggang gabihan na naman to na ulam namin. <laughs> Ayan, labas na tayo mga kanoypi. Tapos na tayong nagpakain at nagpalit ng inumin nila. Saka yung binili kong gamot, pinainom ko na rin sa aking mga alagang manok. Yung pang pork bats na manok eh. Binigyan ko sila ng tag-iisa na ano, na tablet. Buti na lang nabigyan na natin, hopefully na ano, uh, magamot na lahat, no? Ayan mga kanoypi, labas na naman tayo. Tingin tayo ng pasahero natin na may punta ng bayan o kahit saan. Ayan. Tara, ayan. Ayan, may pasahero na tayo. Nakakakain na rin tayo. Again, now.
Hindi lang may.
Lagmain tayo na.
Manungay.
Pagka sixty na.
Ayan mga kanoypi. Natid na natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng sixty pesos.
City Mall po.
Tara. Thank you. Ayan mga kanoypi. Kumita ulit tayo ng forty pesos. Ngayon, punta tayo ng paradahan at pipila tayo doon. Ayan, bumili na naman tayo ng diaper ni Baby Maika mga kanoypi. Ulam namin para bukas. Saka tubig. Ayan, dyan na naman napunta yung pasada natin. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa garahe ni Mia. Uh, thank you so much na naman sa pagsama sa aking pasada vlog content na ginawa na naman ngayong araw. At na-update kayo sa araw-araw na pamumuhay ko. Salamat mga kanoypi sa suporta nyo, sa no skip ads sa ginagawa nyo. Maraming maraming salamat. Malaking tulong yon at pasensya muna. Hindi pa ako nakakapag-reply sa mga comment nyo. At mabawi na lang sa mga susunod na vlog mga kanoypi. No? So, nandito yung mga binili ko. Bumili na naman ako ng sako. Ayan. Para bukas kasi maglilinis na naman ako dun sa ano, sa kulungan ng mga manok. Alright. Nandito na rin yung ano, yung Spanish bread na binili ko mga kanoypi. Halagang fifty pesos. No? Para may pangkape mamaya <laughs> or bukas. So yan, dito ko na naman tatapusin mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa suporta. At kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.